Makikinabang ba rito in terms of governance, no, hindi politics, no, si Pangulong Bongbong Marcos sa, sa isang Cha-cha?
Well, una ay politikal. Dahil nakita naman natin at lagi natin tinatalakay yung pagka yung pagkawasak ng UniTeam, 'di ba?
Mm. Oo.
Ibig sabihin talagang yung antagonism ay matindi na, 'no, dun sa kampo
Mm.
Mhm.
na yun. Kahit, ah, minsan ay nagpepreno si Sara Duterte ay malinaw na, ah, siya ay ay, ah, bumubunggo o kumokontra dun sa mga major policy ng kanyang boss, ng presidente, 'no?
Bumubunggo, hmm. Mm.
Lalong-lalo na yung kanyang mga kasama, yung mga vloggers, yung mga trolls, 'no, yung mga supporters, yung pamilya.
Mm.
So, 'yan yung isa sa pinanggagalingan dahil si Vice President Sara ay mataas ang ratings for president for twenty twenty-eight.
Mm.
For now, for now, ah, for now.
Mm, for now, oo.
So, isa sa mga paraan para siya ay ma ma matanggal sa eksena going into twenty twenty-eight ay posible yung shift to a different political system na
Pigilan. Mm. Oo.
Hmm.
hindi na hindi presidential, 'no?
Mhm.
So, yun yun yung isang pinanggagalingan. Tingin ko na bakit binendisyonan ito ni President Bongbong Marcos, 'no?
Hmm. Mm.
Ikalawa, timing.
Kay kay gaano P B M? Oh, sige.
Kung gagawin mo kung gagawin mo ang charter change, dapat gawin mo as early as possible or at
Mhm.
Mhm.
the very least before the midterms. Dahil lagi natin sinasama sinasabi 'pag after ng midterms na, medyo malabo na 'yan.
Oo.
Dahil
Mhm.
Oh.
ang ang focus na ng mga politiko, ng mga tao ay yung susunod na twenty twenty-eight presidential election at sino yung mga frontliners dun, 'no?
Mhm.
Yun yung
Mhm.
Oh.
ikalawa, 'no, na yung ikatlo ay, ah, ah, baka may offer din kay President Bongbong Marcos. Halimbawa, kung ako yung mga proponents, 'no, nitong, ah, Cha-cha, either People's Initiative or Con-Ass, 'no, kailangan naman may kaunting benepisyo yung presidente dito sa pro political project na ito.
Mhm. Mhm. Mm, may incentive.
Hmm.
Oo, oo, hmm.
Oo, halimbawa, ah, aside dun sa economic provisions, pwedeng may nagpo-propose may nagpo-propose sa presidente na, "Oh, ah, hindi 'to term extension, babaguhin yung political system, pero pwede kang manatili as pwede kang manatili as president, 'no?
Hmm, 'yan. Hmm. Oo. Transition. 'Yan, oo.
Na yung function ay head of state, tapos yung prime minister, head of government, 'no?
Oo, in transition parang gano'n, hmm. Oo.
Ibig
Oo, parang gano'n.
Mhm.
sabihin, ang nagre-represent sa bansa ay yung presidente, 'no?
Oo.
As a a as a president. Pwedeng ibigay sa'yo dalawang portfolio, halimbawa ibigay sa'yo ang, ah, ang, ah, foreign affairs plus one or two more, 'no?
Mm. Mm. Mm.
Pero ang pagpapatakbo ng gobyerno practically ay nasa prime minister at saka
Mhm.
Oo.
formally. So pwedeng i-offer sa kanya 'yan, "Oh, may kaunting continuity, 'no?"
Hmm. Pwedeng gano'n, oh, para may transition nga, oo.
Oo, hindi natin nilabag yung, ah, yung, ah, term extension na one term lang.
Mm, kasi iba kasi kasi ibang posisyon, parang gano'n.
Mhm.
Oo, pero nineteen eighty-seven Constitution yun, bago na yung constitution ngayon 'no, kaya pwedeng pwedeng tumakbo ka uli as president sa ib sa i bagong political system.
Oh. Oo. Kung babaguhin.
So pwedeng ikatlo may kaunting offer. Ito ay kuwan, ah, hypothetical lang ano.
Mm. Oo, siyempre.